Kailanman. Ako, hindi ko na alam talaga ang tono talagang bago. Ang dakila mong pangalan. O pangalan. Teka, practice lang yun ha. Practice lang muna. <laughs> Pupurihin ko kailanman ang dakila mong pangalan. Ganyan yata. <laughs> Bahala na. Ako'y kaawaan, O mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob, mga kasalanan ko'y iyong pawiin. Ayon din sa iyong pag-ibig sa akin, linisin mo sana ang aking karumhan at pa at ipatawad mo yaring kasalanan. Pupurihin ko kailanman ang dakila mong pangalan. Nais mo na sa akin isang pusong tapat. Puspusin mo ako ng dunong mong wagas. Ako ay linisin, sala ko'y hugasan. Nasaan na ba? At ako'y puputi ng walang kapantay. Pupurihin ko kailanman ang dakila mong pangalan. Isang pusong tapat sa akin, Likhain. Bigyan mo, Diyos, ng buo bagong damdamin. Sa iyong harapay, huwag akong alisin. Ang espiritu mo ang paghahariin. Pupurihin ko kailanman ang dakila mong pangalan. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibabalik at ako ay gawin mong tapat. Turuan mo akong makapagsalita at pupurihin ka sa gitna ng madla. Pupurihin ko kailanman ang dakila mong pangalan. Pupurihin ko kailanman ang dakila mong pangalan. Amen. Thank you, Lord.